Sugat. Mga isang ruler, ano?
Ano pong gagawin po ba ng
Well, uh, titignan namin, pag-aaralan namin mabuti, no? Kasi sabi ko nga sa iyo, actually, ah, kung may knowledge ang doktor about the syndicate, may mananagot siya. Pero kung ah, yung isang pasyente na yun at tapos eh, eto may magdodonor, walang knowledge ang doktor, in good faith siya. Nag-perform lang siya ng kanyang ah, trabaho. Ah, ah, yun nga, inuulit ko, ang pinaparusahan ng batas natin, yung pagre-recruit ng isang grupo, ng isang sindikato, kinakapitalize ang kahirapan ng ating mamamayan. Nilalagay nila sa danger ang buhay ng ating mamamayan.
Sir, clarification lang ah. Hanggang kay Alan lang ba yung kwan o may mas mataas pa kay Alan na tinutumbok ang N B I?
Yan ngayon ang ah, ah, tinututukan pa ng ating investigasyon.
Agency
Sir, may mga victim ba tayo dito ngayon? Kasama po.
Actually, nandyan sila, dinala ng D P, ay, ng
Uh, dito po sila ngayon, sir.
Oo, ayan sila. Kaya lang, for purposes of, uh, nasa batas din yung privacy nila. Ah, makukunan nyo sila pero tinakpan din namin ng ah, ano nila. Okay? Ay, andyan sila sa likod. Yung lahat sila ang sinasabi sa kahirapan, sa pangangailangan ng pera, kaya sila uh, nagpakuha ng nagpakuha ng kanilang ah, organ.
Ano pa lang po, bali magwa one year po.
Ikaw, magwa one year ka pa lang.
Pero na-operahan po ako ng January eighteen as a donor din po.
Kayo mismo?
Ah, ikaw rin.
Parehas po kami.
O bakit naman kayo nagbenta ng inyong kidney?
Bali, si Sir, dala po ng kagipitan, pangangailangan para po sa mga anak ko na wala na pong ama.
Anong dahilan?
Pero alam niyo pong bawal po ito? Ito nare-recruit?
Nung una po, nung una po, ano lang din po ako, nirecruit lang din po ako nung unang may hawak kay Alan Ligaya. Meron po talaga siyang unang humahawak na tao na nag-recruit lang din po sa akin bago po siya. Ngayon, ang nangyari po, yung tao po na unang hinahawakan ni Sir, eh nawala. Kumbaga parang tinakbuhan po siya habang pinoproseso po yung sa akin tsaka yung sa recipient ko.
Ikaw ba magkano binayad sa'yo na to, nabayaran ka naman ng...
two hundred din po ang usapan. Binayaran po ako.
Okay. Ikaw naman na Angela, si Angela, sino?
Ako po yung Angela.
Ah, ikaw ang Angela. Si Marichu. Eto, anong pangalan mo? Si Daniel?
Marichu po. Marichu.
Marichu, o ikaw naman, nag-donor ka rin.
Donor din lang po.
O tapos, after that, eh kayo nahuli dun sa bahay, naging empleyado na rin kayo doon, ganun ba?
Bali, ang nangyari po, nung umalis po yung talagang hina, may hawak po, ah, hawak ni Sir Alan, yung pinaka Nag-handle po ng mga donor. Bali, hindi lang po ako yung donor nung time na yun.
Ah.
Yun po, nung tinakasan po si Sir Alan, komo ako nga po nagpo-proseso para dun sa pagbibigyan ko ng kidney ko.
Ah. Kinuha ka niya na rin na empleyado.
Kinuha po ako ni Sir Alan, kinausap po niya ako as a empleyado.
Pati ikaw, Marichu.
Opo, dalawa po kami.
Ganon din, kayong dalawa empleyado na doon.
Opo, pero pinatuloy pa rin po niya kami.
Okay. Ikaw naman, Marichu, gano'n ka na katagal na empleyado doon?
Parehas po, sabay po kami dahil partner po kami.
Ah, okay, one year na. Ah, okay.
Gaano, ah, saan pong mga lugar pinooperahan yung mga donors?
Manila po, Quezon City.
Sa mismong N K T I?
Saan?
Hospital ba?
Hindi po, wala pong N K T I. Kundi isang ospital lang po.
Saan? Ilang doktor ang nag-opera sa inyo?
Bali, magkaiba po ang doktor na o-opera sa recipient at donor.
Noon bang kinakausap kayo para mag-donate ng inyong kidney, ay may mga nakakausap kayong mga doktor o
Opo, meron po. Bali, dumadaan po sa legal, legal na proseso. Simula umpisa hanggang sa maoperahan.
Yun lang din po yung sinabi sa amin nung nag-recruit sa amin.
Dahil yun lang din po ang sinabi sa amin ng nag-recruit.
Legal po itong sabi sa amin, kaya po kami napapasok.
Par napaniwala po kami na legal yung ginagawa.